The top five answers are on the board. Di ba may kasabihan tayo? Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kailangan mo na sumagot. <laughs> Hindi pa tapos yung tanong, Negs. Okay lang, mag-imbento ka na lang. <laughs> Nandiyan ba ang damo?
Damo.
Wala. Tatapusin ko muna yung tanong. Okay. So may kasabihan tayo. Aanuhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
Kambing.
Sa kambing. Nandiyan kaya yung kambing?
Wala, wala, wala.
Wala. Top answer. Kaloy, pass or play?
Play.
Play. Negs, balik muna tayo, Negs. Let's go, Kaloy.
Papakain ko sa yung damo.
So yung kasabihan, di ba? Aanuhin pa yung damo pag patay na ang kabayo. So kung patay na ang kabayo, kanino mo pakakain ang damo?
Baboy.
Sa baboy. Nandyan kaya ang baboy? Wala. Rian, kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
<laughs> Sa aso.
Saan?
Sa aso.
Sa aso. Malay mo. Okay, aso. Wala. Charlie, so kung patay na yung kabayo, kung sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
Kalabaw.
Kalabaw. Wow! Pwede. Kalabaw, nandyan kaya yan? Oh yeah. Kaloy. So, ayon sa kasabihan, ano yung pandamo kung patay na ang kabayo ngayon? Kung patay na ang kabayo, kaninong hayop mo pakakain ng damo?
Sa rabbit.
Sa rabbit! Nandiyan kaya rabbit? We'll see. Wow! Favorite ng rabbit ang mga dayami. Miguel, kung patay ng kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Hamster.
Hamster. Survey says? Wala. Okay. Ito na pagkakataon natin makabawi.
Yes, sir.
Kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
Giraffe.
Sa giraffe.
Good answer.
Nasa bagay, yumuyuko naman sila, tumutungo naman. Sid, kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Kabayo.
Sa kabayo pa rin. So, kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo, John?
Camel.
Sa camel. <laughs> Ito na. Next. Bilang uh, team captain natin, ito yung kasabihan, di ba? Anuhin mo pa yung damo kung patay na ang kabayo. Pero kung patay na nga ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Giraffe.
Giraffe!
Pwede! Pwede!
Good answer!
Survey says, wala! So let's see kung ano yung mga hindi nahulaan.
Atin pa rin.
Number four.
Atin pa rin, atin pa rin.
Baboy ramo. Malapit, iba sa baboy kasi yun. Number three. Baka.